Ayan mga idol, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga pala ang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang araw at mabuha, magandang buhay para sa inyong lahat. Ayan mga idol, magluluto tayo ng talaga naman paborito natin mga Pilipino. Walang iba kundi ang ating pinakbet. So ayan, meron tayong kalabasa at syempre yung ating talong. Ayan, okra, at mayroon tayo rito konting sigarilyas. Ayan, so pinagsama-sama na natin ang ating pang pinakbet uh, mixed vegetable mga idol. Ayan, syempre, uh, pinakauna natin ginawa rito ay magisa tayo ng bawang. Ayan. At isunod na rin natin ang ating sibuyas. Ayan, igisa-gisa lang natin. At syempre yung ating konting sahog, meron tayong konting sahog na lechon kawali. So isahog na rin natin. Isama na rin natin sa paggisa syempre para maging masarap ang ating pinakbet. Ayan, at parang lalong sumarap ang ating pinakbet. So maglagay tayo ng mga kamatis mga idol, kahit mga isang pirasong kamatis lang. Syempre pampalasap at pampabango yan yung ating kamatis. So ayan ang ating pinakabagoong rito. Walang iba kundi ang ating produkto mismo, ang ating product na Bagnet Bagoong. Ayan mga idol, ayan ang pinaka pampalasa natin sa ating pakbet. Ayan ang ating bagoong. So ayan, so hindi na tayo maglalagay rito ng ano-anong klase na pampalasa dahil ang ating bagoong alamang ay talaga namang malasa ng mga idol. So dito parang hindi mo na kailangan maglagay ng magic sarap, hindi mo na kailangan maglagay ng bitsin dahil sa bagoong pa lang ay makukuha na natin ang sarap ng ating pakbet. Ayan. So ayan, ginisa na natin ang ating pakbet. Ayan, gisa-gisa lang natin. Siyempre kasama ang uh, bagoong. Ayan, kasama ang bagoong na kusinero ng barangay. Ayan. At syempre maglagay tayo ng one half cup na tubig. Syempre konti-konti lang sabaw natin at hayaan natin siyang maluto hanggang sa lumambot. Dahil pag ang pakbet ay medyo masabaw ay syempre nawalan din siya ng lasa. So tamang-tama lang natin timing at tamang sabaw lang. Pag lumambot ang gulay, so tama na, medyo half cook, mas masarap mga idol. Ayan. So ayan, takipan lang po muna natin at hayaan nating maluto. So ayan, uh, siguro malapit-lapit ng maluto to. Ayan, at syempre kurot-kurutin din, na, kurot-kurutin din natin ang kalabasa mga lods pag nagluto tayo ng pakbet. At pag ito'y malambot na, sa kalabasa lang naman tayo kumukuha ng uh, idea. Pag malambot na po yung kalabasa, so ibig sabihin ay luto na rin ang ibang gulay. Ayan mga idol. At iyan na nga, at luto na nga ang ating pinakbet with bagoong ng kusinero ng barangay. Ayan, sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagoong mga idol, direct P M lang po tayo sa ating official page, ang Kusinero ng Barangay. Ayan, talaga namang napakasarap. Wala nang ibang halong sahog rito kundi ang ating bagoong lang dahil ito po ay marami ng bagnet at malasa na. So pwede ka na magluto ng pinakbet na hindi mo na kailangan ng magic sarap at betsin mga idol para lumasa ang iyong pinakbet.